Farmers, ngayon ay nagbibilad na ako ng binhi ng palay. Ito yung R C four oh two. Dalawang R C four oh two. twenty kilos. Ito yung kanyang butil. Yan. Yan ay galing sa Department of Agriculture. At yung isa naman ay yung R C eighteen. Ito naman yung R C eighteen, yung pinapakita ko sa inyo na video. Yan, galing ito sa kaibigan ko. Ah, harvester yung bumanat nito. At nabilad ko na to ng isang araw. Ngayon, bibilarin ko ulit siya. Tatlong sako yan sila. Yan. Nasa fifty kilos nung labas harvester yan siya. Ngayon, papainitan natin siya ngayon, pangalawang araw, upang mamaya ay magsusubukan na natin yung germination test na tinuro ko sa inyo.